Magandang araw, mga bata! Papunta na naman po ako sa school. P.E. pong palang namin ngayon. Pero wala pa po pa ako mag-PE. Kaya ito na lang yung sinuot ko. Dito po talaga kami dumadaan. Papunta sa school. Last time po kasi, shortcut po kami. Kaya lang, ang dinaan namin. Kaya naman, isasama ko po kayo kung saan talaga kami dumadaan. Dito nga po yun. Dumating na naman po ako sa school.
Mabilis ka na maglakaw.
Bye-bye na muna po. Start na kami. At ayun na nga po. Ayan na naman po kami. Pupunta na naman po kami sa sentro. Kasi bibili po kami P.E. Uniform ko. 11 a.m. po pala. Uwian namin pag PE. Kaya kumain na muna po kami. Favorite ko, Jollibee. Ay, gutom na po kami. Dito lang po si Mama. Habang nag-order. Pero lang po ako. Tara po, mga bata. Kain po tayo. Tara po kami kumain. Bumili na po kami PE ng uniform ko. Salamat po sa panonood. Bye-bye!